Pinaghahandaan na ni Bangag ang kanilang exile. Ayon sa Puting Ahas, kasi ramdam nila na itong mga grupong ito handa nang tapusin ang kadyutahan ni Liza Satanas. Effective ang lahat ng ating pakikipaglaban. So pinaghahandaan nila ang pagpapatalsik sa kanila. At ang malungkot, yung mga bagmen nila ay pinupwesto na ang pera ng bayan para sa kanilang pagtakas sa Pilipinas. Kaya nga, di ba, ang budget without explaining to you the 6.325 trillion budget, national budget for 2025, ay pipirmahan na daw ni Bangag sa Atrenta sa Rizal Day nang hindi nagpapaliwanag sa inyo na mali ang ginawa nila sa pag-zero budget ng PhilHealth, sa pagtapyas sa Department of Education budget, at dito sa military. Well, gising naman na yung mga brusko natin. Shout out sa inyo, mga brusko. I love you guys. Sabi ng ating puting ahas, Miss Malaga Maharlika, yung ang karamihan ng mga bruskong brusko, kaya natataranta na si Bangag ngayon. At hindi lang yon, baka pwede daw magorgor sa kanyang pagiging addictus benedictus. Last year ko pa sinabi sa inyo na nagkaroon ng muscle spasm si Bangag. According to our source, na kinabahan si Liza Satanas, akala niya magugurgor na. Kaya sabi ng ating puting ahas, dalawa lang ang pupuntahan ni Bangag. Forced exile, kung ayaw niyang umalis, or magugurgor siya sa sarili niyang pagsinghot ng pulburon. Mukha ngang magaganap na ang sinasabi ni Pangulong Duterte na magagaya ka sa tatay mo. Kumbinsido na ang majority sa lahat ng katiwalian ni Bangag, lalo na yung pagiging pulboronic. Nakikita daw nila yan. Yung talamak na krimen ngayon at nagbabalikan na bentahan ng 3-5 dyan sa kalye. Sabi niya kasi itutumba talaga nila si Sara. When I say itutumba, i-impeach nila.